Panoorin natin at alamin natin ang problemang idinulog sa programang Face to Face. Ang ating episode ngayong gabi, eh, Kapatid na Katuwang o Kapatid na Kalawang. Alamin natin, panoorin po natin.
Catherine, Catherine, sino ang inirereklamo mo?
Ito mong aking kapatid na si Mary Ann, dahil lang po sa kanyang akusasyon sa akin na ako daw po ay nagmamaltrato sa aking ama na hindi naman totoo.
Sinasabi mo bang imbento lang ni Mary Ann tong sinasabi niya minamaltrato niyo?
Pa, to- totoo po, parang totoo na po kasi maraming pong kumakalat na chismis about na ako daw po ay anak na pabaya, wala daw po akong pakialam sa magulang ko. Pa- wag mong sabihin sa akin na ako'y walang pakialam. Ako lahat nagpo-provide ng pagkain niya, gamot niya, lahat ng kailangan niya. Ako.
May alitan ba kayo ni Mary Ann?
Ah, ito lang po, simula po nung namatay yung nanay namin, ayun na, dun na nag-umpisa. Na nakikita niya ako sa akin, porket ako nagbibigay lahat ng pangangailangan ng magulang namin lalaki, ako lahat nagbibigay ng ano, inumpisa na niya ako.
Kaya sinasabi niya na may karapatan ka ng maltratuhin ang iyong tatay.
Hmm.
Kung paano mo nasabing batugan at palaasa itong si Mary Ann?
Sa akin po sila nakatira. Sa akin po. Ako po isang single mom. Ilan po ang anak ko? Lima. Ang trabaho ko po ay isang labandera. Akyat pa, bababa po ako ng bundok para maglaba sa Marikina. Uuwi ako ng gabi na. Ako pa mag-aasikaso ng, mang- ng pangangailangan nila sa loob ng bahay. Magluluto, maglalaba. Lahat akin.
Sinungaling mo! Manloloko ka! Ako! Ikaw ano?
Manloloko ka!
Wala kang utang na loob!
Manloloko ka!
Magulang ka, magulang mo!
Ano manloloko ka?
Pinalayas mo! Sinapal mo! Sige, mama!
Kapal ang mukha mo lahat akin!
Sa loob niya!
Ang kapal!
Pero ay sa akin na!
Ang mukha mo! Makapal ang mukha mo!
Talaga?
Talaga dahil akin lahat!
Hindi na ako sa kasama ko! Pinsan pa yun eh! May anak ko na magulang ko sa akin!
Ako! Sino nagpapakain sa inyo?
Mary Ann, diretsahang tanong.
Ako!
Bakit mo nasasabing minaltrato ni Catherine ang inyong tatay?
Ako ang nagpapakain sa inyo!
Bumili po ako ng, kasi naubusan po kami ng stock ng bigas, bumili po kami ng bigas, bumili po ako. Pag uwi ko po, pinapakain niya po yung tatay ko ng hindi po kumakain yung tatay ko na. Tinabig niya ng tatay ko, sinusungal nga niya, tapos sabi, pa, sabi niya, ay mo kumain, lumayas ka, mamatay ka na sana matanda ka.
Ay! Ah, talaga ha?
Sinampal niya, sinabunutan niya, sinuntok niya, ma'am.
Oo, talaga.
Harap-harapan ko, ma'am. Hindi po ako nagsano.
Talaga?
Ano nangyari sa inyo nun, nung, nung nakita mo? Anong ginawa mo?
Hindi po kami amin, sabi ko, pinalayas mo kami, sige, lalayas kami. Pero hindi mo makikita ang magulang natin.
Hmm, talaga.
Catherine, totoo ba ito na sinungalngal mo ang tatay mo at pinagsasampal mo?
Ma'am, hindi ko po pinagsasampal ang tatay ko. Kung, kung pinagsasampal ko po, eh di sana, matagal na. Eh, hindi ko naman po ginawa yan eh. Ginawa ko para mabilis, kesa masaktan ko sarili ko magulang, sinabihan ko sila na, kesa ganyan, kesa magkagulo tayo, umalis kayo dito sa bahay ko, isama mo lahat.
Pero inabutan ka raw ni Mary Ann na sinasaktan mo ang iyong tatay at sinabihan mong mamatay ka na.
Ay,
Totoo ba, Mary Ann?
Opo, ma'am.
sinab hindi ko po sinabi yan. Ang sinabi ko, pa, yung umano sa akin, ayaw mo binibigyan, pinapakain kita, sinusubuan na nga kita, oh.
Pinapakain niya po kasi yun na...
Binainom pa kita ng gamot. Ba't ayaw mo ininom? Ayaw mo kumain? Anong gagawin ko?
Ang tanong, ang tanong nga, kumakain ba yun ang magulang mo ba hindi kumakain ng anak magulang mo ng lalaki mo? Bakit mo susungal-ngalin ang kutsara? Mag-isip ka kung ikaw ang panganay sa lahat.
Eh, wala. Wala siya.
Mag-isip ka!
Ayaw.
Unahin ko lang muna si L C. L C, atras na tayo ng konti dun sa away ng mga mag-aama, no? Uh, una, hindi ka nakatira dun sa bahay nila and you are not even a relative. So, pabayaan mo sa kanila yung problema nila. Si Tatay Felix. Tatay Felix, alam niyo, totoo yung sinasabi ng mga kabataan natin ngayon na hindi porke magulang ka, tama lahat ng diskarte mo. May gawa din tayong mali. Ano? At yun dapat matanggap natin kung ano yung maling ginawa natin. Okay? Kung ano ang itinanim natin sa ating mga anak, yun ang aanihin natin. Nagtanim ka ng galit kay Catherine, unti-unti, inaani mo na kay Catherine yung galit na itinanim mo sa isip niya at sa puso niya, which is wrong, Catherine. Mali. Okay? So, hindi porke tatay, tama lahat ng ginagawa. Catherine, alam ko ang damdamin mo when my mother died. She died at the age of ninety. Hindi na ako kilala ng nanay ko. My father died at ninety-two. Malinaw pa ang isip niya when he died. Pero inabot ko yung ma-burn out ako ng pag-aalaga sa magulang. Nahihirapan na rin ako. Ako naghahanap buhay pagdating sa gabi. Gusto ko matulog, hindi ako makatulog dahil ang nanay ko maingay. Pagising mo sa umaga, yung pampers ng nanay ko, dinudurog-durog niya. You know, things like this. Nakakainis, di ba? Pero walang dahilan para ipagmudmuran mo sa bibig ng tatay mo ang kutsara dahil hindi siya kumakain ng noodles. Wala kang karapatan para gawin yon. Alam ko na nagagalit ka, minsan, burnout ka na. Pag burnout ka na, lumayo ka na. Pumunta ka doon sa kapitbahay mong may tindahan ng whatever, makipagkwentuhan ka, tsaka ka bumalik. Maswerte ka, may tatay ka pang buhay na pinaglilingkuran.
Ako ngayon, gusto kong yakapin ang tatay ko. Wala kalansay ng tatay ko. Pero ikaw, nandyan pa ang tatay mo. Pag uwi mo mamaya, pwede mo siyang halikan sa noo. At sabihin mo sa kanya, mahal kita, tatay. Nagkamali lang ako. Pwede tayong magsimula ng isang bagong relasyon. Maaari ngayon, Catherine, hindi mo naiintindihan ang sinasabi ko. Pag nagpantay ang paa ng tatay mo, ikaw ang pinakamalakas na iiyak. Pag hindi mo binago ang pakitungo sa kanya. Hindi mo tungkulin na maglingkod sa tatay mo. Wala sa batas natin na maglingkod sa tatay mo. It's not even in the Ten Commandments. Wala yun doon. Ang sabi lang sa Ten Commandments, respetuhin mo ang mga magulang mo, ang tatay at nanay mo. Pero yung paglilingkod mo sa kanya ngayon, lalo na na mahina na siya, hindi iyon paglilingkod dahil tungkulin mo. Ginagawa mo dahil mahal mo siya at siya ang nagbigay ng buhay mo. Huli na lang, para sa inyong magkapatid ni Mary Ann, anuman ang gawin niyo sa tatay niyo ngayon, pakitaan mo siya ng maganda, alagaan mo siya, paglaki ng mga anak mo, gagawin sa'yo. Saktan mo si tatay, gagawin din sa'yo ng mga anak mo. Pagtanda mo, asahan mo yan. Maraming salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Doctor Love.
S- uh, walang anuman, uh, Mama Carla. Maraming maraming salamat din. Ito ay pagpapaalaala po sa ating mga anak. Lalo na kung ang mga magulang po natin ay medyo nasa advanced age na. Di ba? Ah, nawawala na po yung control at ang tamang pag-iisip ng ating mga anak. And I can tell you this, naging nag-alaga ako ng nanay ko na umabot na siya doon sa nagkukwentuhan kami pagkatapos titingnan ka ng nanay kong ganyan tapos sabihin niya, kanino ka bang anak? Kilala ba kita? <laughs> Ang sakit, ano mo? Pero dumarating po yan. Ang sinasabi ko lamang, samantalahin po natin habang buhay ang inyong mga magulang, mapalad kayo. Kami ang tanongin nyo, kaming mga ulila sa magulang. Naghahanap kami kahit na matanda na, kahit mapanghina ang magulang namin, hinahanap namin at willing kami na yakapin at halikan ang aming mga magulang. Sapagkat ito ang mga taong nagtiyaga at nagpakahirap para maabot namin ang aming naabot ngayong panahong ito. Sa mga magulang, nagkakamali rin po kami. Ang mga magulang, nagkakamali rin ng diskarte at ng desisyon. Pero hindi po nangangahulugan na kung nagkamali ang magulang natin, walang kwentang tao na siya. Tayo mga anak, Hindi lamang tungkulin. Sa mata ng tao at sa mata ng Diyos, pananagutan natin na mahalin at paglingkuran ng ating mga anak.